Ah, mga ka-idol, ah, ito nga pala si si Laglag, yung inano natin dati, binidyo natin na upload. Siya yung nabarel. Siya yung nabarel, oh. Ito yung pinakatama niya. Ah, hindi na rin siya nakakalipad. Hindi na rin siya nakakalipad. Gagawin na lang natin siyang breeder. Pinakawalan ko na siya noong nakaraan, pero bumagsak lang din siya. Medyo nabali na ang pakpak niya. Ah, kaya kung sino man ang may-ari nito, kunin na lang kung gusto, o kaya gagawin na lang natin breeder. Ito yung number niya, one zero nine two seven one seven. Yun ang ano niya. Yun ang number ng kanyang singsing. Ulitin natin. one zero nine seven ah, nine two, one zero nine two seven one seven. Yan. Ganda niya, oh. Ganda pa naman niya, blue bar. Pero wala na, bali na pakpak niya. Pinayagis ko na siya nung mapagaling ko na siya, oh. Pinayagis ko pero wala na, bali na talaga pakpak niya. O yan mga idol, oh, kung kanino man to, pwede niyong puntahan dito sa bahay. Bye-bye. Babu.